All of her teeth were taken out, and she was so bruised, police believe that she was tortured.
Siya si Lizbeth Flores, 23 anyos at nanay ng dalawa niyang mga anak. Isang araw, umalis siya sa kanilang bahay para nga kitain yung kanyang nobyo. Pero itong si Elizabeth, hindi na nga nagawang makauwi pa. 2 araw matapos niyang umalis, natagpuan ngayon yung kanyang wala ng buhay na katawan malapit sa isang construction site. Wala na siyang damit, wala na ring mga ngipin at tadtad ng tama sa katawan. Ano nga bang nangyari dito kay Lizbeth at sino nga ang salarin dito sa nangyaring pamamaslang? Tahimik na namumuhay noon sa Brownsville, Texas si Lizbeth kasama ang kanyang dalawang anak sa kanyang nobyo, isang 4 na taong gulang at 8 buwan. Ang boyfriend naman niya noon nakatira sa Matamoros, Mexico. Magkaibang bansa sila pero kung tutuusin naman, magkalapit lang talaga sila kasi literal na ilog lang yung naghihiwalay sa Brownsville, Texas at doon sa Matamoros, Mexico. Malimit namang magkita itong dalawa. Si Lizbeth nga tumatawid lang ng tulay. Nasa Mexico na siya noon, ganun lang kalapit. August 9, 2020, nagmamadaling nagpaalam itong si Lizbeth sa kanyang nanay, si Maria, na pupunta raw siyang Mexico para nga bisitahin ang kanyang nobyo. Nakiusap siya sa kanyang nanay na bantayan muna yung kanyang dalawang anak at nangako rin naman siya na babalik siya kinagabihan. Pero itong pangakong ito nga, hindi na natupad pa. Si Lizbeth, hindi na nga muling nakauwi pa. Kinaumagahan, August 10, nireport na ni Maria sa mga otoridad yung pagkawala ng kanyang anak kasi nga hindi na nakauwi. Mabilis namang kumilos ngayon yung mga otoridad doon sa Brownsville. Ang ginawa nila, nakipagtulungan sila syempre sa Mexican police dahil doon nga posibleng nawala itong si Lizbeth base sa report na binigay nitong kanyang nanay. At ngayon, dito sa kanilang pag-iimbestiga, nakumpirma nila na talagang nakatawid nga itong si Lizbeth sa Mexico gamit nga itong Veterans International Bridge. At mula noon nga, hindi na siya bumalik pa. At ibig sabihin lang nito, talagang nasa Mexico itong si Maria sa mga sandaling iyon. August 11, kinaumagahan nga, isang balita ang pumutok. May natagpuang katawan ng isang babae malapit sa isang construction site. Wala na siyang pangitaas na damit at puno nga ng latay at tama yung katawan. Nakapagtataka rin na kahit isang ngipin, walang naiwan sa kanya. Pero ang pinakamalala sa lahat, yung tama ng bato sa kanyang ulo. Alam niyo, base sa itsura na kanilang dinatnan, talagang napakalinaw Inabuso itong babae bago nga siya tinuluyan. Well, hindi nagtagal, nakumpirma na itong babaeng ito nga walang iba kundi si Lizbeth. Halos pagsakloban naman ng langit at lupa ang kanyang inang si Maria nang malaman niya itong sinapit ng kanyang anak.
Trauma to the head on this beautiful young 23-year-old mom, likely from a rock near where her body was found.
Pagkatapos ma-recover itong katawan, agad-agad nagkumulong ang investigasyon para nga tukuyin kung sino ang salarin sa likod ng pangwawalang hiya dito kay Lizbeth. Noong una, nahirapan talaga sila sa kasong ito dahil wala kang katao-tao doon sa lugar kung saan siya nahanap. Wala silang makitang testigo sa krimen. Wala ring nakuhang mga CCTV sa paligid na maaring silipin. Pero ang unang teorya nila dito, baka nga ninakawan itong si Lizbeth. Alam nyo kasi kilala yung lugar doon sa mga magnanakaw. Baka nga nakasalubong niya sila at pagkatapos, eh ayun, nagdesisyon na hindi lang pala gamit niya yung gusto nilang kunin, kundi pati na rin yung kanyang buhay at katawan. Pero alam nyo ang problema dito, eh wala naman siyang dala na takaw tingin niya para sa mga magnanakaw. Well, dahil this became an international case dahil nga US citizen itong si Lizbeth at doon siya sa Mexico na dali, eh na-involved dito yung mga FBI. At sa kanilang masusing pagsusuri sa katawan ni Lizbeth at lahat nga ng mga gamit na nakuha malapit sa kanya, nakakuha sila ng ilang mga mahalagang fingerprints. At ngayon, ang ginawa nila syempre ay kinumpara nila ito sa kanilang database at nagmatch ito sa isang tao. Ang suspect na lumabas, si Braulio Martinez. At alam nyo, itong taong ito ay dati na palang nakulong ng 4 na taon nga sa kasong pangmomolestya noong 2006 pa. Matapos siyang makilala, eh syempre, mabilis nilang ikinasa yung isang manhunt operation para dito sa suspect na to. At sa wakas, naaresto siya noong August 18, isang linggo matapos matagpuan yung katawan ni Lizbeth. Pero syempre, ang tanong ulit dito, sino ba tong si Martinez at bakit ganoon na nga lang yung pahirap na ginawa niya dito kay Lizbeth? Alam niyo, sa gitna pa lang ng investigasyon noon, inamin na ni Maria na talagang kinutuban na siya. Doon pa lang sa biglaang pagpapaalam at pag-alis ni Lizbeth noon. Parang nagmamadali raw kasi talaga siya. Parang may hindi nga tama. Sa sobrang pagmamadali niyang araw noon, hindi na niya sinagot yung tanong sa kanya kung bakit nga siya nagmamadaling umalis. Well, dahil dito, naniniwala noon si Maria na talagang posibleng may sinabi kay Lizbeth. Kaya nga, ganoon na lang yung pagmamadali niyang pumunta sa Mexico. At talagang hindi siya nagkamali dito.
Base dito sa investigasyon, kilala pala ni Martinez itong si Lizbeth at nung araw nga na nagmamadali siyang pumunta sa Mexico ay dahil pinainan siya nitong matandang to.
Her mother tells us she is absolutely certain that her daughter was a victim of extortion and that she was ultimately kidnapped by a violent gang of kidnappers who operate.
Inamin mismo nitong si Martinez na tinawagan niya nga noon itong si Lizbeth nung araw na umalis siya sa kanilang bahay. At alam nyo, yung sinabi niya, hawak umano ng mga armadong grupo yung kanyang nobyo. At para pakawalan nga, eh kailangan siyang pumunta doon. Binanta niya rin umano na hindi nga siya pwedeng magsumbong kahit kanino kung ayaw niyang mapahamak itong lalaki. At dahil nga sa sobrang takot nitong si Lizbeth, eh ayun na nga, naging sunod-sunuran siya sa mga pinagawa sa kanya. And another factor siguro kaya madali siyang napaniwala ay kilala nga yung lugar na iyon sa Mexico na talagang pugad nitong mga kartel at mga bayolenteng mga gang. So hindi imposible na mangyari nga iyon sa kanyang nobyo. Hanggang doon na nga lang yung detalye na inamin nitong si Martinez tungkol sa kanyang ginawa. Hindi niya binanggit kung may kasama ba siya o wala at kung totoo ba na talagang tinangay rin nila yung kanyang nobyo. At dahil alam nyo, isang bagay na nakapagtataka dito sa kasong ito, ewan ko kung kanina nyo pa gustong tanungin, eh hindi rin nilantad kung sino nga itong nobyo dito. Walang mukha, walang itsura, walang pangalan. Hindi sinabi kung totoo bang nawawala siya. Pero ang sigurado dito, eh matapos kasi yung insidente, hindi na rin siya nagparamdam sa pamilya ni Lizbeth. Well, nakapagtataka ito dahil siya yung tatay ng dalawang anak na naiwan nitong babae. Eh kung nasa matinong isip siya, natural, kukunin niya yung mga bata, pero sa kasong ito, hindi nga yun yung nangyari. At bakit din, isa pang tanong, hindi siya lumantad at nanawagan ng hustisya para sa ina ng kanyang mga anak? Kaya nga ang tanong talaga dito, totoo kaya na naging biktima rin siya? Pero bakit walang katawan na nahanap? Well, to be fair naman dito, ayon sa mga otoridad, hindi nga kalayuan sa lugar kung saan nakita yung katawan ni Lizbeth, may nakuha silang piraso ng bungo ng isang tao. Pero ang problema dito, hindi nila matukoy kaninong buto yon. Sa dami kasi umano ng mga ganong kaso doon sa Mexico, imposible sa ibang tao yung buto na iyon at napakahirap ding sabihin na kumpirmado nga na sa boyfriend niya iyon. Isa pang tanong talaga dito, eh bakit nga walang missing report na lumabas tungkol dito sa lalaki kung totoo na nawawala rin siya? At nakapagtataka rin dahil hindi kilala umano nitong pamilya ni Lizbeth yung tatay ng dalawang anak niya. Alam niyo, napakaraming mga tanong dito. At dahil nga dito, talagang lumutang yung maraming espekulasyon na posibleng sangkot talaga umano itong nobyo sa ginawa nga kay Lizbeth at posible na hindi nga nag-iisa itong gumawa sa kanya. Lalo na nga at kung iisipin ninyo, inalis lahat ng ngipin niya at sobrang dami niyang mga tama. Alam niyo, mahirap gawin yan ng iisang tao. Well, ang dami talagang naiwang mga blanko dito sa kasong ito kahit pa sabihin may nakulong na nga dito. Pero syempre, kayo nga ang tatanungin ko, sa tingin ninyo, ano talagang tunay na nangyari dito at para dito sa nobyong ito, biktima rin kaya siya o salarin sa nangyari sa ina ng kanyang mga anak? At siya nga pala, hinatulan ng 14 years sa kulungan itong si Martinez kahit pa nga murder yung naging kaso niya, as in sobrang baba ng sentensya niya para sa akin. Ewan ko sa inyo, sa tingin niyo ba tama itong naging sentensyang binigay sa kanya ay sobrang lala nung ginawa niya kay Lizbeth? Ay nako, talagang nakakalungkot nga itong kasong ito. Sa una matutuwa ka kasi napakabilis gumulong ng kaso. Biro inyo, isang linggo matapos mahanap ng katawan, nahuli na yung suspect. Pero ang nangyari, ang ending, hindi tama yung binigay na hatol at lumalabas na maraming mga naiwang tanong pa rin dito, kaya nga mapapatanong ka talaga kung totoo bang naibigay yung hustisya. And well, with that, muli po, salamat ng marami sa walang sawa ninyong pagsuporta. Hanggang sa muli. See you next time. Goodbye.